Kailan po kayo iniwan ni Mrs.?
Yung una, pangalawang beses na yan, sir. Nagsama na yan sila 2 taon, sir. Doon sa amin, may bahay na yan sila, sir. Tinanong kita kung bakit ginawa mo yan. Nagsabi mo, uhaw ka. Grabe ka naman. Paano yan? Pasensya ka na, uhaw ako.
Bakit mo sinabi kay sir na uhaw ka kaya ka nangabit?
Eh, siya naman una nang loko sa akin, sir.
Bakit hindi pa sapat si tatay para sa'yo? Kung uhaw ka, uminom ka ng tubig. Uminom ka ng soft drinks.
Ay, ako na talaga.
Tutulong ako sa inyo. Hindi yan last na tulong ko. Meron pa mga tulong darating. Kung anong kailangan nyo, sabihin nyo na sa akin, okay?
Opo.
Kumusta ho kayo simula ho nung kayo ay nakalapit kay Idol at personal niyo hong nakausap si Sir Raffy?
Medyo okay-okay naman, ma'am. Yung asawa ko, hindi ko kalahin bumalik sa akin. Tapos yung sinamahan siya ng nanay niya, nagmakaawa kasi yan sila, ma'am, sa akin. Eh, huwag lang ipakulong yung asawa ko. At saka na ano ko rin, ma'am, nga, pag ipakulong ko yan, kawawa naman ng mga anak ko. Hindi ko talaga kaya, ma'am, nga ipakulong ko.
So, ayan na si Ma'am Milky. Welcome home, ma'am. So, buti po, ma'am, at napagdesisyonan niyo hong bumalik at ano ho ang pumasok sa isip niyo para maayos at balikan ulit si Sir Leonilo?
Naawa ako sa pamilya ko, lalo sa mga anak ko. Natakot ako makulong, ma'am. Nagsisisi ako sa lahat, ma'am. Sana hindi na ito matuloy pa. Dahil natakot ako makulong.
Dahil lang ba takot ka makulong or mahal mo talaga si Sir at mga anak mo kaya ka bumalik, ate?
Mahal ko talaga ang mga pamilya ko, ma'am.
Labag ko talaga sa kalooban na makulong yung asawa ko. Di ba sa part 2, nasabi ko talaga kung gusto ko lang ipakulong yung lalaki dahil mahal ko talaga yung asawa ko. Yung mga viewers sa mga ano ko, part 1 o part 2, sana maintindihan rin nila ko. Kasi yung asawa ko, mahal ko talaga, ma'am. Sana magbago na rin yung asawa ko.
May katotohanan ba talaga na ikay may relasyon sa pamangkin ninyo?
Totoo yung dati, ma'am, pero wala na. Mahal ko yung pamilya ko, ma'am.
So, may komunikasyon pa ba kayo nitong pamangkin nyo?
Wala na po, ma'am.
Ano ho ang napag-usapan nyo bago ho kayo bumalik kay Sir?
Sabi niya, uuwi ka na sa ano mo, pamilya mo, ma'am. Ako nang, me, sabi niya. Natid ako sa bahay ng ina ko.
Inaamin nyo ba yung pagkakamali nyong ito?
Opo, inaamin ko, ma'am.
Gaano ba kayo katagal nito nung pamangkin ni Sir?
2 taon. Tapos, pupunta kami dito, babalik sa Manila. Tapos, nagbalikan kami. Nagdalawang buwan na. Kasama kami ulit.
Pero baka naman mamaya ate, balikan mo ulit ito.
Ayaw ko na, ma'am, kasi natakot talaga ako makulong, ma'am. Kawawa ng mga anak ko.
Bakit ho sir, tanggap nyo pa rin si ma'am? Maliban sa mahal nyo siya.
Dahil sa mga anak ko, ma'am, kawawa talaga mga anak ko kasi panganay ko may trabaho, saka yung dalaga ko mag-aral, ako maghanap buhay. Di paano yung dalawa kong anak na mag-aral? Sino bang mag-alaga? Di siyempre, hirap talaga, ma'am, mawalaan tayo ng ilaw ng tahanan, ma'am. Tanggapin ko na lang.
Lunukin ko na lang yung mga sabi-sabi ng mga tao, wala namang mangyari niyan eh.
Ano ba yung mga sinasabi ng mga marites dito sa inyo?
Dami nga, pakulong mo raw yan, pakulong na, may asa na yan, ganon, ganon. Pero lunukin ko na lang yan, ma'am, dahil sa pamilya ko nga. Ayaw ko talagang ano yung pamilya ko, ma-broken family, ma'am. Habang buhay pa ako, pag mamatay ako nga buo ang ano ko, pamilya ko.
Totoo lang po, ma'am, mahal, mahal ko ang asawa ko. Siyempre, may anak na kami, 5.
Gaano na ho kayo katagal na kasal?
Basta nagsama kami, ma'am, mga 23 years na.
2000.
So, paano ho kayo nagkakilala, sir ni ma'am?
Kasi ito, ma'am, yung ano yung papa ko at saka yung tatay niya, yun ang administrador ng lupa ng papa ko. Bali katiwalaan ba, ma'am? So sila, mga dayuhan yan sila eh. Yung nanay niya, doon sila ninirahan sa barangay, kaya nakilala ko to. Bata, 16 years old pa yan, ma'am. Sabi nga ng papa ko, ang bata pa ba yan, El?
Ilang taon ka nun, sir, nung 16 si ma'am?
Mga 30 siguro ako, ma'am. 30, siya 16.
Okay.
Namanhikan talaga ako niyan, ma'am. Inayos ko talaga ang ano, pagpamanikan, kasal, ganon.
Ano ba nagustuhan niyo, ma'am?
Parang mabait talaga siya sa akin. May hitsura, ganon. Inaayos ko yan, ma'am. Namanhikan, sumama doon yung mga kasamahan ko sa barangay. At saka yung papa ko. Bago pa yan nag-ano, ma'am, nagloko. Mga 7 years pa lang eh. Kasi malakas na kasi uminom eh.
Mabait naman siya sa akin, ma'am.
Gwapo si sir, syempre. Ano pa?
Siyempre, gwapo. Kay, ano man, sinagot man.
Anong masasabi mo na ngayon bumalik ang mama mo at kaayos sila ni Papa Leonilo?
Ano po, sobrang saya po. Masaya po kasi yung kalabasan po maganda naman po. Sobrang hirap po kasi po wala po yung ano, yung walang ina sa isang tahanan kasi naranasan ko na po yan yung nung wala po si mama, nung nandun pa po kami sa Leyte. Sobrang hirap po, lalo ako lang po mag-isa sa bahay. Sa bahay. Sana rin po maintindihan po nila ako kasi ang akin lang po, ayoko po ng ano, yung broken, mag-broken na po uli.
Masaya ko nga, tinanggap ako ng anak ko. Ayaw nilang makulong ang mama nila. Nak, salamat sa lahat, nak. Mahal na mahal ka, mama, nak.
Huwag kang mag-alala, ma, kahit anong bang gagawin mo, matatanggapin ka pa din namin, ma. <laughs> Kasi anak lang kami. Kulang na yung pag-araga mo sa amin, yung ginagawa mo sa amin. Pa, ano, proud na proud ako sa'yo pa kasi may mataas ka po na pasensya pa. Nagpapasalamat po ako kasi hindi mo po ano na yung galit mo pa at proud na proud po ako sa'yo pa.
Si sir.
Ma, ang masasabi ko lang po sa'yo, ma, na huwag mo na po ulitin yung pinanggagawa mo, ma. Sana po, ituon mo na po yung sarili mo sa pamilya mo at huwag mo na po alalahanin yung mga tao, ma, kasi andyan lang naman din po sila. Pero magmahalan po sa isa't isa, yun lang po.
Nel, salamat sa lahat na natanggap mo ako ulit. Masaya ako nga tinanggap mo ako, hindi mo ako ituloy ipakulong, Nel.
Nak, lahat na mga ano, gusto ko na nga makalimutan na kasi ayaw ko talaga na mabroken family tayo. Kahit anong ginawa ng mama mo sa akin, okay lang naman sa akin kasi mahal ko naman talaga siya. Alam niyo naman, pamangkin kita, hindi. Bilang pamangkin, hayaan ko na lang. Sana hindi mo na ulitin sa mga babae. Hindi lang sa asawa ko. Magpasalamat ka sa akin nga may awa pa ko sa pamilya ko, sa asawa ko. Sana kayong mga babae at sa mga lalaki, sana wag niyong gawin yan. Milky, sana hindi mo na ulitin to. Wala akong magagawa kung ulitin mo pa rin kasi sarili mo yan eh. Nasa iyo na yan. Isipin mo yung binigay ko sa'yo na pagkakataon. Imagine, makukulong ka. Alang-alang sa mga magulang nila o kapatid nila o mga kapatid ni Milky, mga magulang niya, tinanggap ko pa rin. Pero na, wala tayong magawa kung ulitin pa rin niya. Sana hindi na niya ulitin.
Kapag umulit pa po kayo, ay wala na pong amor si sir, kami na po mismo ang magpupush sa kanya na tuluyan na. Dahil, so wag po kayong mag-alala, i-text nyo lang ho kami kapag si ma'am ay nagloko ulit, sir. Okay ho?
Opo.
100% na ho kayong sigurado na hindi na kayo uulit.
Hindi na po, ma'am, talaga sure na sure na, ma'am.
At syempre nung nakaraan ay isa sa mga naiabot ni Idol sa inyo, kuya, ay yung 25,000 na panghulog or pambayad dun sa motor ninyo. So, kumusta tayo na bayaran nyo na ho ba, kuya?
Opo, ma'am. Dito na ako. Dito yung resibo, ma'am. Oh.
So, fully paid na. Ayan.
Fully paid.
Na-request ninyo ay yung prangkisa ng tricycle niyo, sir, tama?
Opo, ma'am.
Opo, gano'n na ba katagal na kayo ay nagkokolorum?
3 months pa, ma'am. O, mulang na dumating ako dito.
Siyempre, gusto ni Sir Raffy na maligal natin yung paghahanap buhay niyo, sir, para hindi rin abala sa inyo. Kaya naman, ngayong araw, tay, ay ipoproseso natin yung inyong prangkisa. Babayaran na po lahat ni Idol kung ano yung mga kailangan. At syempre, sa tulong yan ng ating mga taga-Entoda ninyo na dito sa Noveleta. Okay, kuya?
Okay, maraming salamat. Ito na po, Sir Raffy, yung binayaran ko na binigay mo sa akin na 25,000. Mga 4 na buwan pa ito na sa akin. Tapos na pulipid na dahil sa'yo.
Okay, so ayan ngayon kasama na natin si President Rodolfo and Sir Roel, ang ating Vice President dito sa Entoda ng Noveleta at mga tricycle drivers natin. So magandang umaga ho, Pres.
Magandang hapon po.
Paano ho ba usually ang proseso ng pagkuha ng prangkisa natin para maging legal ho ang pamamasada ni Kuya?
Sa totoo lang kasi, kami kasi sarado na talaga ang lidya namin. Ngayon, lumapit siya sa amin ay tutulungan namin siya. Ang proseso ho niyan, i-ano po namin yan, idadrop po namin yan para maging legal po, para sa nanghihingi ng tulong sa amin, para makapamasada po ng maayos.
Okay na po, set na po lahat yung papel na pipirmahan. So, i-ano lang natin para yung mga dropping paper at saka certificate of membership. Okay na po yon. Puno na yung aming toda. So, nagkaroon po kami ng chance na makabili sa tao ng prangkisa para magkaroon si Kuya ng kanyang tricycle na ipamamasada.
At yun nga yun, yung ibebenta kay Kuya, yun nga yung bibilhin ni Idol Raffy na bilang tulong sa inyo, Sir Nilo. So, ready ka na, Kuya? Samahan na tayo?
Okay, okay na, ma'am.
So, thank you po. Let's go.
Oh, ready na.
Bali, ito po yung deed of sale nila ni na Kuya na pipirmahan ni na Kuya para doon sa kanila nabili na prangkisa. Ito po yung certificate of dropping na nanggaling sa aming toda. Tapos certificate of membership para katunayan na si Kuya magiging welcome na driver ng aming toda. Maraming salamat po.
Oh, maraming salamat, Pres, at saka Vice na tanggap niyo ako sa toda niyo. Maraming maraming pong salamat.
Welcome to Toda. Okay na, libre ka na ng mga masada.
Si Sir yung may-ari ng dating prangkisa.
Opo.
Bakit ba, Kuya, na-stop ka?
Eh, kasi wala namang driver na umalis yung driver. Pinahinga, eh di may trabaho din kasi akong iba eh. Bininta na lang, tsaka yung asawa ko, gusto niya rin ibenta dahil kailangan niya rin sa probinsya yung ano eh, yung pera.
So, ngayon ay babayaran na natin yung prangkisa. Magkano yung prangkisa, Kuya?
60.
1, 2, 3, 31, 32, 33, 34, 51, 52, 53, 54, 59, 60,000 pesos.
Oh, ito ma'am. Oh, ito, boss. Salamat. Salamat. Ulitin ko, Sir Raffy. Salamat po.
Sir Leonilo, okay na tayo sa prangkisa mo. Anytime, pwede ka nang mag-start sa pamamasada. So, ano nararamdaman mo ngayon, kuya?
Masaya, ma'am. Kasi solve problem ko, ma'am. Pati sa asawa ko. Wala na problema ko, ma'am.
At syempre, kuya, para tuloy-tuloy na ang kasiyahan ng buong family ay nais ni Sir Raffy na mag-bonding kayo together. So, lilibre po niya kayo ng lunch ngayong araw para makapag-catch up and together makasama ulit niyo si ma'am sa isang pagkainan. Okay po ba yan?
Okay po, salamat po. Idol Raffy, salamat po sa mga binigay mong tulong sa akin, lalo na sa mga motor o prangkisa, at saka nagpasalamat ako sa iyo, Raffy Tulfo, na nagkaayos na yung pamilya namin. Balik, masaya kami. At saka yung pagkain namin na binigay mo sa amin, busog na busog kami magpamilya, Idol Raffy Tulfo. Ulitin ko, marami pong salamat. Hindi ko ito makalimutan habang buhay pa kami. Mabuhay, Raffy Tulfo.